Magandang araw po ulit sa ating lahat at tayo ay magbibigay ulit ng panibagong reseta sa mga DDS. <laughs> Para bumalik po sila. Ano po, ibabalik natin ng dating pamumuhay, dating pag-iisip ng mga DDS. <laughs> Ano po, yung normal nilang buhay, eh gusto po nating bumalik. <laughs> Nung mga panahong hindi pa sila uto-uto, <laughs> hindi pa sila nabubudol, alam niyo yon. Yung mga masasayang panahon, ibabalik natin po sa mga DDS. <laughs> Para po bumuti itong bansa natin at hindi kumalat yung ganyang pesting pag-iisip, mga kaibigan. Ito po, panoorin natin at sana'y maging gamot ito sa DDS nang makita ulit nila ang liwanag. <laughs> At sila eh matagal na pong from 2016 hanggang ngayon po ay nakakaranas sila ng parang kulam. Opo, ayan. So ako po ay hindi marunong gumamot ng kulam. <laughs> Tayo po ay hanggang ano lang, hanggang pagpapaliwanag lang mga kaibigan. <laughs> Ito po ating panoorin at sana yung mga DDS ay gumaling dito. Manumbalik yung kanilang tamang pag-iisip. <laughs> Ibalik natin ang mga DDS sa normal nilang pamumuhay. Ayan. Panoorin po natin ha. At ating opinyonan baga kung gaano ba kayaman si Digong mga kaibigan. Ito, panoorin natin.
Ewan ko kung anong magdating sa akin.
Yan.
Pero ako, sa totoo lang, gusto ko, pag wala na akong gagawin sa mundo, tapos naman trabaho ko, fulfilled na ako sa lahat na bagay.
Pero ako, ito lang, gusto ko, ano ang gagawin? Sige, sige.
Wala na akong mahingi.
Pagpatuloy mo.
Kung maghingi pa ako sa Diyos ng marami,
Ayan mga kaibigan ha, kung manghihingi pa daw siya ng marami. Kanino ba siya manghihingi? <laughs> Mamaya, ibubuking natin. <laughs> Ibubuking natin kung sino ang hinihinga niya ng marami. <laughs> Kung sino yung nagbibigay sa kanya ng marami, mga kaibigan. <laughs>
sabihin ng Diyos yan, kahangol mo naman.
Ayan. Ha?
Umabot ka na dyan.
Ah.
Well, but it was all work.
Eh.
Sabihin ko sa inyo, ang tao mag-ambisyon presidente, gago.
Ah. Ayun! <laughs> Eh, gago ka nga talaga. <laughs> <laughs> Matagal ka na talagang ano, alam namin na ganyan ka, Digong. Kaya nga kami asar na asar sa'yo eh. <laughs>
Kagaya ko, minsan mamayat ako, minsan tataba ako.
Payat ka na nga ngayon.
When you get to study all documents of the Republic of the Philippines from all places, provinces and cities, mawalaan ka ng stamina.
Oh. Aba, hindi. Ikaw lang ang nawawala ng stamina. <laughs> Ikaw lang, wag mo kami idadamay. <laughs> Wag mo idadamay si BBM dyan. <laughs> Ikaw lang ang walang stamina kasi mahilig ka. <laughs>
Sometimes you finish reading, I do not sign.
Ah.
Yung iba kasi pag may initial na, na-review na, ako hindi.
Eh, kalokohan mo.
Binabasa ko uli.
Mhm.
Tapos I sign.
Sige.
Matatapos ako niyan mga alas 7, alas 8, bago ako makatulog.
Hmm. Mhm.
That's why early on I said, my day starts at 1.
Mhm. One ano? <laughs> One tamad. <laughs>
Kung mangurakot ka, ay
Yan mga kaibigan. Ito yung ano ha, ito yung sanang makita ng mga DDS ha. Ulitin natin ng konti mga kaibigan ha. Maganda itong sasabihin niya eh. Ulitin natin yan ha. Ito, dito tayo magpo-focus.
1. Kung mangurakot ka, ay walang problema.
Ayun. <laughs> Kung mangurakot ka, wala naman daw palang problema eh. Ay di, sige, mangurakot ka. <laughs> Talaga na mga ano eh, wala siyang, alam mo yun, wala man lang pangingilabot, di ba? Sa pagsasabing mangurakot ka, <laughs> okay lang ang pangungurakot. Oh. Kaya nung administrasyon niya ng 6 na taon, puro kurakot mga kaibigan. Siya, yung mga Chinese na mga cronies niya, puro pangungurakot. <laughs> Yeah. Diba? Nahuhuli na sa bibig niya talaga mga kaibigan. Diba? Bakit ba ayaw niyong tanungin ng inyong mga sarili, yung mga DDS, na itong pagsasabi ni Duterte ito ay talagang totoo ito, nanggagaling na sa kanyang bibig eh. Nanggagaling na. Oh. Bakit ba kayo hirap na hirap unawa? Ito ba joke pa rin sa inyo? <laughs>
Hindi ka na kailangang umuwi ng probinsya, may mansion ka na doon.
Ayun, may mansion na after mangurakot. <laughs> May mansion na ha. O, sige.
Pero kanya-kanyang estilo yan sa buhay.
Iya. <laughs> Kanya-kanya talagang paraan niyan. Alangan namang yung paraan ng iba eh, gagayahin mo. <laughs> Di mamimirata ka ng ano, <laughs> style. So may paraan si Digong ng pangungurakot ng kanya. Ay kayo na mga DDS ang umalam niyan. <laughs> Alamin niyo yan kung paano nangungurakot itong inyong ano, Katay Digong. <laughs>
Yes, it depends on how you look at life.
Yun. Yun, it depends. <laughs> Oh. So kung ang tingin mo sa buhay ay mahirap, ay dapat mangurakot ka, di ba? Yun ang sinasabi niya. Oh, kapag ka ikaw ay mahirap at nandun ka sa narating mo yung posisyon na yon, ay di syempre gamitin mo na lahat ng kaya mong gamitin na paraan para makapangurakot ka. <laughs> Oh, ito pa mga kaibigan ha. Oh, sisimulan natin yan. Ito, ha. Tingnan natin kung magre-relate ba yung sinabi ni Digong kanina, ha? Kung magre-relate, kung ano bang tawag doon? <laughs> Magko-coordinate ba yung kanyang mga <laughs> wisdom? <laughs> O sige nga, panoorin natin to, ha? Panoorin natin, ha?
Talaga si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang property administrator ng religious group na Pastor Apollo Quiboloy.
Yan. Wow!
Isang senador naman ang to the rescue sa pastor at naniniwalang si Quiboloy ang Son of God. Narito ang aking report.
<laughs>
Ang kilalang malapit kay Pastor Apollo Quiboloy na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, itinalagang bagong administrator ng mga ari-arian ng religious group ng pastor na Kingdom of Jesus Christ.
Nako.
Inanunsyo yan sa isang post ng SMNI sa X.
Yan.
Wala na silang ibang binigay na detalye. Ano naman ang ibig sabihin ng pagkakatalaga kay Duterte bilang property administrator?
Ano daw, ano?
Ayon sa dating Presidential Legal Counsel ni Duterte na
Nako. <laughs> Si Mr. Ano bang klaseng hayop ito? <laughs> Parang ostrich. <laughs> Sige, magpaliwanag ka sa iyong amo.
si Attorney Salvador Panelo,
Yeah. <laughs>
pangangasiwaan ni Duterte ang mga ari-arian oras na may hindi magandang mangyari kay Quiboloy.
Yeah.
Merong gustong kumuha ng properties.
Yeah.
Siyang may responsibility ron to block it, to get it back.
Yun. Siya ang may responsibility to block it. <laughs> Grabe ha, lakas ng power na binigay ni Quiboloy. <laughs>
But anything about the properties, siya ang in charge.
Yun.
Properties lang.
Wala
Oh, gaganda ng mga babae sa likod ni Quiboloy eh. Yan yung kanyang pang-attract eh. Oh, mga foreigners eh. Ano kaya bayad niya dyan? <laughs>
raw itong kinalaman sa mga operasyon ng Kingdom of Jesus Christ.
Oh?
He will be the administrator of
Wow, my twang. He will be the administrator. <laughs> Amerikanong ano to eh, Amerikanong ostrich. <laughs>
the properties of the Kingdom of Jesus Christ.
Ayun.
Yung mga properties, hindi yung mamamahala siya sa Kingdom of Jesus Christ o yung tungkulin ni Pastor.
<chuckles> Ah. Aba, hindi. Hindi naman son of God si Digong. <laughs> Ano aagawin niya? Hindi. Magpaano siya, mag son of God muna siya. <laughs> Mga ipanganak muna, eh, ano, dapat siyang ipanganak muli. <laughs>
Apollo.
Para sa kilalang malapit din kina Quiboloy at Duterte na si Senador Ronald Bato de la Rosa, pinupolitika lang ang pastor.
Nako. Yeah. <laughs>
Naniniwala rin daw si de la Rosa na hindi magagawa ng
Gaganda ng babae sa likod talaga, oh. Grabe.
pastor ang mga paratang na pang-aabuso.
Kulto.
If you ask my opinion about him, he is highly respected. Ako mismo humahanga sa kanya. He is the son of God.
Nako.
So, least expected ko sa kanya na gumawa ng ganong offense.
Ito mga kaibigan ha, kung sa mga kapatid nating Kristiyano ha, yung mga DDS na Kristiyano, kayo naman ay magising dito sa ginagawang panloloko sa inyo, mga kapatid. Diba? Eh, ito na, Son of God, sinasabi ni tawag dito, nitong si Bato de la Rosa. Naniniwala siyang Son of God. Eh, hindi siya naniniwala na si Jesus ang Son of God. Diba? Malaking talagang korupsyon ang ginagawa ng mga to. Malaking panloloko, pambubudol, panggogoyo, pagsisinungaling sa inyong mga DDS. <laughs> Oh, kaya mo sabihin ni Bato na Son of God si Quiboloy, eh, walang ibang Son of God. Si Jesus lang. Oh. Kristiyano pa ba kayo? Kulto. <laughs> Eh talaga nga ang kulto lang yung members ni Quiboloy, 'di ba? Yung members ng INC, yung members ng yan, yung kulto ni Duterte. Huwag na kayong pumasok diyan, 'di ba? Ano naman kayo, magkaroon kayo ng kaunti namang kaliwanagan. Sobra namang ano eh, pinahihirapan nyo kami nga, alam mo yun, pabalikin ng Pilipinas sa dating <laughs> magandang status nito, di ba? Yang si Digong ang nagpasama ng Pilipinas eh. Oh. Tapos kayo ngayon eh, ano pa, suporta kayo na suporta dyan. Ah.
Opinion ko lang yan. Hindi ko naman siya nakikita 24 hours a day.
Eh, wag mo sabihin na <laughs> son of God siya. Ah, pambihira ka naman ba to eh. O, ito pa, ito pa, ito pa.
Tingnan natin tong isang kalokohan na to.
Inamin ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte na nakatanggap siya ng mga regalo mula kay Pastor Apollo Quiboloy.
Yan.
Ayon kay Duterte, limang properties ang ibinigay sa kanya ng religious leader.
Yun. <laughs> So ito yung hinihilingan niya na Diyos. <laughs> Huwag na siyang hihiling daw ng marami. Si Quiboloy pala yung nagbibigay sa kanya, mga <laughs> kaibigan. <laughs> So, huli na natin, di ba? Corner na naman natin ang mga DDS. So, properties ni Duterte, si Quiboloy ang nagbibigay. Mamaya ating bibigyan pa ng anggulo yan. <laughs>
Sa mga nakalipas na taon. Pero sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth noong 2014, nakasaad lamang na meron siyang nabiling dalawang residential properties sa Maa, Davao City noong 1997 at 1999.
Mamaya magkokontrahan yan ha. May nabili siya ha.
Tatlo namang properties ang na-acquire niya noong 1998, 2005 at 2007 sa Matina. Ilang property rin daw sa inilabas ni Senador Antonio Trillanes IV ang pagmamayari ng kanyang mga anak.
Oh.
Oo, sir. Sabi niya, bakit maging bawal?
Oh.
Bakit maging bawal?
Eh, bawal naman talaga yun eh. <laughs> Kasi politiko ka, may conflict of interest yun. Hindi ka pwedeng hingi ng hingi, bigay ng bigay o tanggap ng tanggap. Diba? Yung may mga negosyo, hindi ka pwedeng bigyan yan ng talagang, alam mo yun, lantaran o aaminin mo. <laughs> Eh, conflict of interest yan sa iyong trabaho, di ba? Dapat sariling kayod. Oh. Pero yung mga malalaking halaga na properties, hindi mo dapat tinatanggap yan, di ba? Ay, yung kay BBM nga, eh, ikot na puwet nyo. Oh, nagbigay lang ng party sa kanya. Hindi naman niya party yun eh. <laughs> Oh, ikot na puwet nyo, sa sinasampahan nyo na unconstitutional. Samantalang itong si Duterte, binibigyan ni Quiboloy ng napakadaming mga ari-arian. Oh, tingnan natin kung talagang kay Quiboloy yun ha, mamaya.
Mr. Quiboloy, sir, have businesses?
Wala.
Wala that deals with government?
Ano, kita niyo yung mukha ni Digong. Ito yung reaction ng talagang sinungaling na tao eh. <laughs> Yan yung ano, ito halata mo kasing ano siya eh. Alam mo yun, nag-iisip siya, hindi natural yung ano niya, yung alam mo pag anong tawag doon? Yung pag-amin niya, hindi natural eh. Halata mo sa tao kung natural eh, yung ang talagang ang reaction niya hindi ganito eh. Diba? Mararamdaman mo yun.
Wala.
Relihiyon yan. May akin dyan, siyempre. Ngayon yung wala sa akin, ibigay ko sa kanya. Sabihin mo sa kanya, prepare the deed of sale, piso lang, ibigay ko sa kanya. Some of the properties of my children, galing sa parents ko. Ikaw, kung anak ka ng hampas lupa, pasensya ka.
Inamin din
Actually, yung sinasabihan dito ni Duterte ay si Mar Roxas. <laughs> Paano mo sasabihan si Mar Roxas ng ganyan eh, hasyendero. <laughs> Hasyendero yun, walang Araneta yun. <laughs> Uy, nako. Yung Roxas City, yung mga Roxas na street, kanila. <laughs> Alam mo yun, ganon, ganon sila katindi. Yung mga Roxas Street, yung mga Roxas City, kanila. <laughs> Hindi naman kanila, mga kaibigan, nakapangalan sa kanila, di ba? Hasyendero yung mga ito, sasabihin mo, anak ng hampas lupa. <laughs> Talaga itong si Digong. Oh, ito pa, ito pa, ito pa. Tingnan natin ito. Oh.
Isang townhouse sa P.
Yan.
Guevara Street sa San Juan City. Mga bahay at lupain sa ilang mga subdivision sa Davao City gaya ng sa Margarita Village, Galeria de Oro at Woodridge Subdivision. May 36 na mga ari-arian ang nakapangalan kay Presidential Candidate Rodrigo Duterte at kanyang mga anak.
Dami.
Pero ayon kay Senador Antonio Trillanes, bukod pa sa mga ari-ariang ito, matataba din ang mga bank accounts, hindi lamang ng ama, kundi pati ng mga anak na sina Sara, Paolo at Sebastian.
Na
Binunyag din ni Trillanes na mayroong 74 million pesos na deposito si Sara hanggang noong 2015 sa mga bangko sa Davao at Metro Manila.
matataba. Nako.
74 million kay Paolo hanggang 2014 at 67 million kay Sebastian.
Nako.
Kailangan ipaliwanag ito ng pamilya na Duterte dahil itong deposit ng April 1st, hindi mo masasabihin na ipon nila eh.
Ito ha mga kaibigan. Kung yung account na yan ay napabuksan na, si Trillanes ngayon mga kaibigan, napakalaking ano na yan, kahihiyan sa bansa. <laughs> Ang kahihiyan ngayon is nasa Duterte pa rin. Kasi ayaw nila pabuksan yung mga accounts, di ba? Ayaw nila pabuksan. Dapat na isampal na nila yan kay Trillanes noon nung walang pera yan. Walang milyon-milyon yan. Bakit ayaw nila pabuksan? <laughs> O, di ba? Napakasimple ng bagay na yan eh. Napakasimple. Sobrang napakasimple mga kaibigan. Hindi na dapat umabot yan sa korte. Oh, hindi na aabot yan ng ganitong 9 na taon, 10 taon.
Oh. Dapat napahiya na nila nito itong si Trillanes. Dapat ito ay ano na to, wala na tong mukhang mapapahiya. Maipapakita. Oh. Mas nakakahiya si Trillanes. Eh ngayon, ang kahihiyan ay nasa inyo, nasa Duterte, nasa DDS, na kay Duterte. Oh. Nandiyan ang kahihiyan kasi ayaw ipabuksan yung account. Di ba? Kaya kung aanuhin nila, kung sisisihin nila, kung may sisisihin sa labanan na ito, ang mga Duterte, kasi si Trillanes, wala ba siyang papeles? Oh. Eh, dapat kung ako si Trillanes, oh, eh talagang ano, sasabihin ko, aba, eh, hindi talaga ako nakakahiya diyan kasi ako naghihintay lang ako ng papeles sa Duterte eh, kaso wala akong ano, wala akong mapag-aralan na dokumento sa kanila kasi ayaw nilang pabuksan. Kung talaga meron kang honesty ha, kung talagang meron kang sabihin natin integridad na walang laman yun. Oh. Eh, ayaw nilang pakita eh. <laughs> Oh, di ba? Kaya ano lang yan, malaking kalokohan yan. Kaya mga kaibigan, ito pa ha, ito pa. Pakita natin tong isang report na to. Actually, sa Davao po, maraming ano din dyan eh, sa sinasabi ni Duterte, mga maunlad daw ang Davao, di ba? Maraming mga tawag dito, mga ari-arian dyan. Eh, pero kung makikita nyo itong Davao, mga kaibigan, ano pa din, marami pa din ano yan, oh. Kita nyo? Oh. Madami pa din siyang mga squatter, mga kaibigan, doon yan sa coastal. Kaya sa loob ng napakatagal na panahon panunungkulan ni Duterte, magpo 40 years na yan, di ba? Wala pa rin naman talaga siyang nai-improve, di ba? Eh, sabihin natin, nung ang Davao nga nung 1980s is magulo, magulo. Then dumating siya. Ang ano ngayon, ang naging parang sentro ngayon ng Mindanao ay yung Davao. Pero parang itinuturing na de facto capital siya, di ba? So since walang ibang pupuntahang lugar ang mga investor, sa Davao ngayon sila na-focus, mga kaibigan, di ba? Kasi syempre hindi naman pwedeng sabihin natin pabayaan ang Mindanao ng investment. Syempre, pupunta yung mga investors kung saan parang napipili nila na magiging maayos yung kanilang negosyo. So, hindi naman sila pwedeng umano ng Sultan Kudarat, yung mga Sulu, di ba? Yung mga Maguindanao. Kasi nga, siyempre, may pinangangalagaan silang mga negosyo at kailangan nila medyo densely populated yung lugar. Davao yung ano, yung lugar na yan, mga kaibigan, di ba? May malapit sa dagat, di ba? May mga tawag dito, may mga malalaking port. So, diyan ngayon natuon yung negosyo. Kaya ang Davao umunlad talaga. Pero kung hindi nag-focus diyan yung mga investors, 'di ba? Hindi ganyan ang Davao. Hindi ganyan. Kasi wala nga ibang lugar, mga kaibigan, eh, sa Davao. Oh, sa Mindanao, kundi Davao lang. Kaya na-focus yung mga malalaking negosyo doon, 'di ba? Kaya kung sasabihin si Duterte nagpaunlad ng Davao, hindi po. <laughs> No choice lang ang mga magninegosyo, mga kaibigan. No choice lang. Ngayon, ang kagandahan naman kay Duterte, hindi napakiusapan niya yung mga loko-loko doon. <laughs> Oh, 'di ba? Itong late, 'di ba? May nang hold up. Oh. <laughs> 'Di ba? Oh, may nang hold up doon sa Davao. Oh. 'Di ba? Kaya marami pa rin talagang loko-loko diyan. Oh. Ngayon, mabalik tayo doon sa property ni Digong. Totoo may mga property yan, mga kaibigan, 'di ba? Ang property ni Digong ay most probably naka-dummy ownership si Quiboloy diyan. Si Quiboloy yung dummy owner. Siya yung parang tawag dito, yung parang proxy ownership yung tinatawag diyan. Na binami ownership, parang gano'n ang tawag doon eh, na nakapangalan sa ibang tao yung property mo, siya yung nag-hold ng property. Pero talagang sa'yo yun, ikaw yung real owner. Kumbaga, parang ano nga lang, yung budol. <laughs> Budol, binubudol lang na tao na ang may-ari ng property si Quiboloy, pero si Duterte talaga yan. Kaya tingnan mo, after nung nahuli si Quiboloy, di ba? Ano agad siya eh. Sugod agad siya doon, mga kaibigan, kasi may property doon si Duterte. Oh, marami siyang property doon kaya hindi pwedeng mawala 'yun. Oh, naka ano yung kay Quiboloy, kumbaga parang nakapangalan kay Quiboloy kasi kapag ka maipapangalan sa iba eh baka mahuli eh. Kailangan yung walang huli. <laughs> Yung separate ang church and state. <laughs> Oh, hindi pa kekelman ngayon ng gobyerno yan. Kasi kay Son of God Quiboloy yan. Oh. Diba? Walang-walang pakikialam. Magkakaroon ng katakot-takot na constitutional ano yan, kasuhan pagka pinakialaman mo ang properties ni Quiboloy. Pero yun ay kay Digong. Diba? Kay Digong yun. Doon nakatago yung mga ano niya, mga properties niya. Yung proxy ownership, yung benami transaction. Oh, diba? Ganyan yung pagkokontrol ng asset ng patago. <laughs> Oh, yan yung scheme para makaiwas Sa buwis, makaiwas sa legal scrutiny, masishield ngayon yung assets mo sa investigation. <laughs> Oh, di ba? Ganyan lang mga kaibigan ang para-paraan. Kaya yung ano ni Digong, yung gawain ni Digong na parang tawag dito, mga kula-kulambu effect. Nako, hindi yan na ano mga kaibigan, kalokohan yan. Hindi yan na pwedeng sabihin natin na anong tawag dito? Makukumbinsi kami mga kaibigan. Malabo yan. Hindi totoong si Digong ay mahirap o simpleng tao. Eh dito nga sa amin, yung mayor namin ng 20 plus years o 25 years, napakatagal na rin. Yung kalahati ng bundok halos ay kanya na. <laughs> Oh, di ba? Yung kalahati ng bundok kanya na. May mga prime property sa bayan o sa mga ibang probinsya. O, di ba? Wag na wag kayong maniniwala na yang si Digong ay mga properties nila, ang properties lang yan ay lima. No, napakadaming properties niyan mga kaibigan. Kaya wag kayong magpapaloko. Diba? Sinasabihan na namin kayo eh, wag kayong magpapaloko. Hindi dapat tayo nagpapaloko sa mga taong yan. Oh, kaya kung ano't ano man ha, kayo ay magsuri mga DDS, di ba? Hindi pwedeng yung parang ano kayo, sunod-sunuran kayo sa mga fake news. Di ba? Magtanong kayo, naniniwala ba kayo na lima lang ang properties ni Duterte? Naku, malabo yan. <laughs> Yung nga sa amin nga dito, kalahati na ng bundok kanya. Oh. Paano pa? Si Duterte pa, napakayamang lugar niya, napakayamang syudad ng Davao. Oh, napakalaki ng buwis niyan. Oh, sasabihin mo si Duterte walang mga properties doon sa mismong center ng Davao. Meron yan. Di mawawalan yan. Oh, ayun sa amin nga dito eh, kabibili lang ng mayor 30 million yung isang lumang mansyon. <laughs> Oh, di ba? Oh. Kaya wag kayong ano, wag kayong magpapaloko. Di ba? Anuhin niyo yung presidente niyo. <laughs> Yeah. Yung mga properties ni Digong nakatago yan kay Quiboloy kasi parang ma-untouch, 'di ba? Wala nga legal scrutiny. Oh, mablablock yun kasi si Quiboloy religious personality yan eh. Yung mga properties niyan hindi mo pwedeng galawin. <laughs> Oh, kaya ano yan, safe na safe diyan yung mga properties ni Digong at yung kanyang mga tinatagong yaman. <laughs> Oh. Ay nako kayo mga DDS, kulang na kulang kayo sa ano eh. Alam mo yun, pagre-research, hindi kayo marunong anong tawag dito, mag-thinking ng malalim. Oh. Eh sapat na sa inyo parang ano eh, si Sara pasayaw-sayaw, di ba? Pa-video cutie-cutie effect. Nako, eh hindi pwedeng kasagutan niya sa akusasyon. <laughs> Yan ang dadalhin nyo sa impeachment. <laughs> Si Sara Duterte, eh, ano, parang pakaway-kaway, pa-picture-picture sa tao. Yan ba yung dadalhin ng mga lawyers? <laughs> Ay, hindi kasagutan yan. Oh. Ay, napakahina na ng kokote nyo kapag kaya ng gusto nyong maging o maka-impluwensya sa inyo. Yung kaso talaga ang atupagin. Walang ano yan. <laughs> Walang essence yung mga video ni Sara na pinapanood nyo. Yung mga paawa effect ni Digong. Oh, yung mga pakamay, pag nakain sila nakakamay, di ba? Yung pangiti-ngiti sa video, di ba? Pa-picture-picture sa tao, may kasama mga ibang mga nabudol nila, tapos sasabihin, oh, ang dami namin. <laughs> Ay, nako mga DDS. O, ito hanggang sa mamaya ulit at tayo magpapangita ulit at kung may argumento kayo, kung may mabigat kayong ebidensya, edi padali nyo dito, lagay nyo dyan sa comments. So, subscribe, like and subscribe mga kaibigan. Tayo eh, ano, magtunggalian tayo sa katuwiran, di ba? So, ayan, mamaya na ulit at hanggang sa muli, DDS o Pro BBM, o dapat lagi kayo nasa mabuting kalagayan <laughs> para humaba <laughs> ang ating pagtatalo. O, ayan. O, sige, mamaya ulit mga kaibigan.